Hello kabayan, mga beshi at mga lodi. Magandang hapon, tanghali at gabi sa ating lupalop ng mundo at lalo po dito sa mga mundo ni Reels. Opo, ang aking content for today ay po mga nag apply patungo po dito sa Hong Kong. Opo, kami po ay tumatanggap ng break, terminate at finish contract na nandito po ngayon sa Hong Kong. At doon din po sa mga first timer na nasa Pilipinas po. Opo. So ako po ay isang nagre-rekomenda po ng ahensya na lehitimo at alam natin hindi po sa paraan ng pera-pera lang. So ito pong aking mga eco-content po ay more on po OFW at mga real talk. Opo. So shout out po, bago po kayo mag-drop ng message sa akin, make it sure na kompleto po ang inyong papeles. Pakidala po ang una ay ang HKID, contract, and then passport po. So nag-on the spot po ang interview ang employer. So good luck po. Naway na masagot natin ng maayos ang mga katanungan ng employer. So nandito po ako para tumulong, uulitin ko, para po tumulong at magrekomenda ng ahensya na alam natin nga tama at legal, opo, sa pamamaraan ng aking abot ng aking makakaya. Naway nakatulong po ang aking content for today. Paki-like and share and follow para po sa mas marami pa pong matutulungan, lalo po dun sa break and terminate dito po sa Hong Kong. So God bless you all mga Lodi at Beshi. Naway magkaroon ka na ng trabaho at mabigyan ng bagong pag-asa. So andito